Finally, matitikman na ulit namin ang mga paborito naming almusal sa Pilipinas.
Pagkagising,
Pagkagising, chinek ko kaagad itong mga grass head.
hindi
Hindi na naman kasi malaman ng weather dito sa UK.
medyo
Medyo tanghali na pero sa wakas gising na ang twins.
Not brushing my hair.
You're not brushing your hair?
Not brushing my teeth.
You're not brushing your teeth?
Ayan nga si Charlie, hindi pa daw siya nagbabrush ng hair tsaka ng teeth. Pero si Chino kumakain na ng apple.
And
Anyway, kaninang madaling araw, hindi talaga ako makatulog. And puro pagkain yung dumadaan sa FYP ko. And bigla ko din na-miss yung breakfast sa Pinas. Dahil taga Laguna nga kami, marami nagbebenta sa umaga ng mga food. And bigla ko nga na-miss yung lalabas ka lang tapos meron ka na mabibiling sopas, palabok, tsaka champorado. Ayan yung lagi naming binibili. Kaya sabi ko, why not magluto na lang ako para ma-experience ulit namin. So inuna ko na magpalambot ng malagkit na bigas.
So tas
Tapos naghalo na din ako ng brown sugar tsaka ng cocoa powder.
hab
Habang nagpapalambot, dito naman naggisa na ako para sa sopas. Corned beef na lang yung nilagay ko para mas mabilis. At nung malambot na nga itong pinapakulo ko, hinalo ko na yung chocolate at sugar. Tansya-tansya na lang to pero gusto ko talaga dito yung madaming cocoa powder.
kaya
Kaya ayan, ending nilahat ko din. And in fairness, perfect na yung lasa. So okay na tong champorado.
sa
By the way, nag-add na nga din pala ako ng itlog dito sa sopas. And next naman na gagawin ko is itong palabok. So walang tinapa kaya tong mackerel na lang yung gagamitin ko. So pwede naman tong alternative dito.
so and
And imbes na ground pork, mas gusto ko pagka tokwa lang yung nilalagay. And dun sa binibilan ko sa Pinas, tokwa lang din naman talaga yung nilalagay nila. Walang seafood. Dahil syempre wala naman silang kikitain kung bonggang-bongga yung lahok.
nag
Nagisa lang ako ng bawang at sibuyas tapos in-add ko yung tokwa. Nung medyo napiprito na, dito ko na in-add itong aking mackerel.
wa
And then nag-add din ako dito ng mga pampalasa.
and pat
Patis, paminta, tsaka konting ginisa mix.
mes
Medyo matrabaho pero para sa craving, sige go. Nung medyo nagigisa na nga itong aking niluluto, nag-add na din ako ng tubig.
no and
Parang medyo napadami nga itong sauce ng aking palabok, so siguro bukas meron pa rin ako nito. And then nag-add na ako ng evaporated milk para sa sopas.
to
O diba, medyo malapit ng maluto.
o
Isa-isa ko na din tinanggal yung mga egg. Yung iba para sa sopas, yung iba naman para dun sa palabok.
yung
And wala na din pala akong cabbage kaya itong onion leeks na lang.
and
Para naman sa sauce ng palabok, nag-add na ako nitong tinunaw na cornstarch.
para and
Para nga mas maging malapot na yung sabaw. Finally, natapos na din at ito nga titikman ko na yung mga niluto ko. At in fairness naman, kalasa na din ng mga binibili namin.
pero
Pero syempre, mas masarap kung gigising ka na lang tapos kakain.
pagkaluto
Pagkaluto, tinabi ko muna yan tapos pagkagising namin, dito na ako nagluto ng bihon.
at
Syempre, dito na tayo kakain kasama si Charlie and Chino. Si Charlie, inuna na kaagad yung egg.
si hab
Habang si Chino, gustong-gusto niya talaga yung sopas. Sa champurado, mas gusto ko nga pala pagka malamig.
sa tag
Tapos, madaming-madaming evaporated milk.
ok
Okay din naman yung mainit pero mas prefer ko talaga pagka ganito na. Tapos si Chino, eto nga't hinihipan ko pa kasi super init.
hindi
Hindi siya makakain mag-isa kasi nga ang init-init pa nung sabaw.
hab
Habang itong si Charlie, aba, nakuha na yung dalawang egg.
tag
Tapos natatawa ko kay Chino, tingnan mo naman, init na init na.
Ay.
O, diba? Bigla-biglang naging dragon. Meron nga din pala kami ditong orange juice. Mas masarap nga sana kung meron mga kakanin, diba? Anyway, nilagyan ko na ng sauce itong aking palabok. And nag-add din ako dito ng chicharon para mas masarap. At syempre, itong toasted na garlic. Dagdagan mo pa ng kalamansi o kaya naman ay lemon. Diyos ko, craving satisfied talaga kami this morning. Before sa Pinas, gumigising talaga ako ng maaga para maabutan yung mga ganitong nagbebenta. Nakakapagod pero sulit na sulit naman.
Oh, I want cake.
What?
I want cake.
You want cake?